Part two.
Kalahating araw kami nandun sa Astro. Kasi nga ano, pinaghandaan yung tapos ng ulo.
Sa fireplace. Sige, punta ka sa fireplace. Picture kita sa fireplace. Okay.
Okay.
One,
Uy, J C, ano ba yan?
Ate naman.
One, two, three.
Oh,
Okay. O, ikaw, Jessie, gusto mo picture?
Malakap.
Ate, dito sa may fireplace. Gusto mo?
Uh, I'm okay.
Coffee grinder.
What? Meron siya natitang ganyan.
Oo. Di ba meron akong ganyan sa bahay, coffee grinder?
Pero ginagamit niyo?
Ano to? Ah, ano siya? Parang
Biglang inano.
No.
Ambush interview.
Dude.
O, dito, picture kita kay
Ako naman magvo-vlog.
Hindi naman namin sa tao.
Uy, wag kang gumanyan dito. Jessie naman, nakakaano ng view.
Seven na siya.
So,
Kaya siya Bell House.
Kaya siya naging Bell House.
Oo, ba't yung portrait si John?
Hindi, kasi ito yung may significant na kuan na Camp John Hay during the time na si John Hay is Secretary of State. Yes.
Kaya ito ay Bell House.
Si Bell personally designed and supervised the construction of an open-air amphitheater.
Oo, nandun.
Also, about this time, an eighteen-hole golf course with sand games was constructed jointly between the Baguio Country Club and Camp John Hay.
Eh, ikaw nasa nasa
Huwag kang gumanyan.
ano, nasa anong bansa ka? U A E?
Hindi na si Jello.
Hindi masyado na.
Hindi.
Jello,
Mga doon British.
Iba iba pa rin ang dating ng British doon.
Sa Sa U S, ano, Saudi Arabia, Arab, parang sila may pag
Iba rin pangarap.
Sino?
Si Jello.
Pero sa U A E, mga European U A E. Gateway kasi nila, malapit sa sila.
Eh, drop mo na lang ba?
<laughs>
Dali na naka-open na ito.
Jessie, ikaw naman.
Sino? Si...
Sorry po,
Parang foreign affairs secretary siguro.
Ibi, ibi tayo ng nilakad.
May foreign affairs secretary pa rin.
Yard.
Yung sa ano siya, ah...
Uy, ikaw naman.
Magaling ako kasi sa abandoned places. Sorry, parang iba ng wheelchair.
Pinalitan niya, no?
Yung iba na nang mag-wheelchair kasi yung babae walang... Kasi yung isang babae walang Ay.
Ano, little president yun eh, di ba? Hindi ba yun yung little president?
So we're just not gonna picture that.
Just, ah, ano, ah,
That's that's not in the video.
Di ba sa ah, ano, bintana, i-ano natin to.
Yung
Oo,
Sigawan daw ng si sa ano.
Oh,
Kaya pala naka-ultra wide. Ganda dito sa daytime. Kasi ako na lang mag-picture.
It feels like I am
Ang bilis mo.
Ay. So, nakalak. Nakalak. Nakalak yung mga ibang rooms. Kaya bawal pumasok kasi baka may evil spirit. Anong bahay?
Yan. One, two, three.
So, as you know, meron dito.
Ang ganda yung room.
Thank you for not seeing me.
Kaya nga. Hindi ko yung umisad. Grabe. Pwede nang matulog si Jessie tsaka si Elisa.
Laki ng bed. Ang laki naman. Maglagay, maglagay kayo dito ng mattress doon.
Lalagyan ba ng mattress?
Kasi wala naman kami pwede.
Ito nga sa hotel na.
Baka meron pa akong kasama habang ako natutulog. Mm-mm, wala. Nakakatakot. Hindi ma. Diyan naman tayo. Mami, matry mo yung wheelchair.
Grabe to. Wala naman dito. Thank you for watching. Picturean mo anak si L J Atita.
Parang, parang, parang ang sarap pag ganito kalaki ang sala mo.
Ba't yung red man? Nakikita yung hindi, tsaka dito kasi di ba ito ano, di ba? Pinewood yung ano niya. Iba yung ano niya.
Jesse, you again?
<laughs>
I will.
Pasabi sa ano sa
Ah. Ah. Sige, sige, sige. Ay! Kulang mo yan ng
Ayan.
Uy, Jessie!
picture.
Uy, J C, ano ba yan?
Jessie, Jessie! Jessie,
Ah!
Uy, huwag kang gumanyan.
no!
No, no, no.